Sino siya?
Sino?
Siya ang matapang at palabang komiks character na tinaguriang El Negro. Kinatha ito at sinulat ng veteran Filipino comics illustrator, writer, novelist, and national artist na si Francisco V. Coching. Nalathala ang kasaysayan at naging pakikipagsapalaran ni El Negro sa mga pahina ng Liwayway Magazine noong 1972 at iginuhit ng veteran Filipino comics illustrator na si Federico C. Javinal. Isinalin ito sa pelikula noong 1974 sa ilalim ng pamamahala ni Direk Cirio H. Santiago at ginampanan nina Eddie Gutierrez at Robert Jaworski ang starring role.
Okay!
Next time, more info about Filipino comics character. Thank you very much and God bless you all.